Uy, tignan mo si Hershey.
Ano?
Tignan mo.
Nangyari?
Tignan mo.
Ano nangyari? Ano nangyari?
Hala, tignan mo.
Bakit?
Tignan mo siya.
Ano?
Natutulog. Pero nakakagat pa rin. <laughs> Yung antok ka pero gutom ka, hindi mo alam anong uunahin mo. <laughs> Huwag ko muna daw. Tanggalin ko na ba? Tanggalin ko na? Ha? Ano ba? Kakain o matutulog? Ha? Ano? Kain ka ba o matutulog ka? Oo nga. Ang laki na niya, <laughs> mga idol. Life update. Sobrang takaw na nito. Tingnan mo. Mm. Natutulog yan pero kumakagat. Mm. Sige. Pero good thing, pagka may pagkain siya, tapos nakalapit ako, hindi siya yung parang nagagalit. Kasi yung ibang mga dogs, pagka kinuha niyo yung pagkain or hinawakan niyo yung food niyo, nagagalit sila. Ito hindi naman. Tsaka sobra na siyang lambing ngayon. Parang baby na rin talaga na gusto lagi binubuhat. Ang laki na oh. So sa mga nagtatanong kung gaano nakalaki si Hershey, eto na siya. Yeah. Yan. Ganyan na siya kalaki ngayon. Dati kayang-kaya kong buhatin. So, ten kilos na siya ngayon. After two months na binili natin dun sa Bulacan. Ngayon, eto na siya. Ganito na siya kalaki. Medyo okay-okay din yung tubo ng balahibo niya. And, sobrang takaw talaga nito, promise. Di ko nga alam kung nakabili nga ba talaga ako ng aso o dinosaur yung nabili namin. Tingnan niyo kung paano siya magpabuhat. Tara. Yeah. Medyo matamlay kasi ngayon dahil kaka-vaccine lang. Ganito siya magpabuhat. Tingnan niyo. Ah, ang bigat mo. Mm. Para talagang bata. Pag binuhat niyo siya ng ganito, hindi na siya gagalaw. As in, ganyan na lang siya. Mm. Say hi! Tapos, marunong na rin siyang sumalubong every time na galing kayo sa labas, tas uuwi kayo, sasalubong na rin siya. Dati hindi ganito eh. Nung lumaki-laki na, okay-okay na siya. Para talaga tong bata. Tapos sa car, sa sasakyan, ayaw niya nung binubuhat. Gusto niya may sarili siyang upuan. Diba? Hmm? Say hi! Magulat ka magsalita, no? Medyo matamlay kasi. Ah, food. Since napanood ko sa mga videos, sa, ayan, sa Facebook, sa TikTok, yung mga videos about dogs, na pagka matakaw daw matulog yung mga dogs nyo, healthy daw sila. And, um, very ano sila, parang gusto nila yung surroundings nila, at home sila, comfortable sila. Ayan, ganyan siya kakomportable. Para talagang bata. Nakikinig eh.
Hi! Ang bigat mo. <laughs> ten kilos na yung binubuhat ko mga idol. Susunod, tignan niyo yung mukha niya. Kasi laki na ng mukha ko. Laki na nito. Lalaki pa kaya to? Ang bigat. Ganyan lang siya. Pag ganito niyo siya buhat-buhat, hindi siya gumagalaw. I mean, hindi siya malikot. Kasi gusto niya yung binubuhat siya, gusto niya yung hinahag siya. So, life update kay Hershey. Ganito na siya kalaki. Bye! Bye! Hmm? Masungit eh. Sa'yo naman yung shades ko. Mm. Wow! <laughs> Susunod magmomotor na din to. Gusto ko siya iangkas eh. Gusto ko siyang ano, turuan mag... Turuan umangkas sa motor. Hindi ko alam kung paano ba tinetrain yun or whatsoever. Meron ba nagtitrain na mga aso na inaangkas sa big bike? Comment naman kayo, papaturuan natin siya. Para soon, kasama na natin siya sa mga rides. Good night! Good night! <laughs>